Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheila, 30 anyos og single. Nagpuyo sa Cordova, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong cellphone nga nakawat. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang nagplano kong magnegosyo. Ingon ini ang mga panghitabo.
Magnegosyo ka. Unya, nagtrabaho man ka.
Utngan sa alanggot ma. Bahala na. Kay kung unsa gani, kung mo-boom ning negosyo ha, muundang kog trabaho isip call center agent.
Oh, ikaw na, kung unsay plano nimo, musuportar gid ko nimo.
Salamat, ma. Ay, salamat taong Lord. Wa ko nimo pasagdi. Pila na kabuan og nalipay kay ko. Kay nakabawi-bawi na gyud ko taon sa akong puhunan nga giput up aning ukay-ukay na kong negosyo ron. Unta, Lord, padayon na ni. Dong Jumay, na kay load?
No, what ti uy? Nga naman.
Ahak, uy, nahutdan man ko eh.
Kinsa man diyan tayo mong kontakon te?
Da, kung katransak ani ukay-ukay lagi dong. Mupalit man siya og bail good.
Ako pa nimo Tino? Mas may pag magplan ka aron dili ka suglod. Daghan na ba kag customer sa imong negosyo?
Malagi akong hunahuna dong uy. Kung makalugar ko og lakaw, magplana lang gyud ko dong.
Oh, maayo pati.
Sheila, bago na sa lagi kag cellphone nak.
Ay, oma, nagkuha na lang kog bag-o kay nagplan man ko.
Para ni sa imong negosyo.
Kas kay load magud uy. Usahay di ko kabantay nga mahutdan na day kog load. Unya, na ako'y katransak sa negosyo.
Oh, mausad. Mas maayo hinuon kay nakahuna-huna ka ni ana nga magplan na lang.
Mao lagi ma. Ay, magtiwas ako og set up ani ma ha, kadit lang. Ibalhin akong online banking ani nga number.
Ay, salamat in towns Ginoo. Ubay-ubay gyud ang nag-inquire og mga ukay-ukay bales ron. Naay upan nga sigurado na gyud kay nag-money transfer naman sila nako og down payment. <laughs> Ay, duty na sad ko niya. Tindera sa umaga, call center agent. May kay napakoy gamay oras para makatuog. Uy, nag-chat na akong kaupan. Asa na kuno ko? Nalami magmaayo akong katugan niya. Uy, late na hinuon ko. <clears throat> Ay! Ako cellphone! Ako cellphone! Tabang! Tabang! Kuya driver, ang ako cellphone gisnatch! Bisan pa magnaay password ang akong cellphone, puwerte gyud intawon akong guula sa dihang gisnatch kini. Wa ko mabalaka sa mismong cellphone. Nabalaka ko kay naa ang akong online bank didto. Ug nakuyawan ko kay tingalig ma-open nila ug makatransact na hinuon sila og kwarta didto. Way nahimo ang mga tawo nga akong gipangayo og tabang atong higayuna. Nakasabot sad ko nga basig mahadlok sad sila kay tingalig naay dabaron nga kutsilyo o pusil tong tawhana nga nag-snatch sa akong cellphone. Maong dali-dali dayon kong miadto sa akong trabahoan og didto ko nang hangyo sa akong mga kauban kay tawgan nako mismo ang telco nga ipa-deactivate na akong SIM. Unya,
Hala, uy. Wa ba yung tubag, day?
O pagyud day.
Yes, hello, good evening. How can I?
Miss, miss, this is urgent. I want you to deactivate my SIM card. Karon dayon, kay nakawat ang akong cellphone ug naa tanan didto na akong online banking.
Oh, yes, ma'am. Please give me your details. Ingon man sa number ato nga card.
09. Oh, ako email.
Kumusta, day?
Shit. Nahack akong email ug banks, day. Manawag ko sa bangko, day.
Ma'am, dunay big amount of loan transaction and na-transfer dayon.
Unsa, ma'am?
Di ba, miss? Miingon ko ninyo nga i-deactivate ang SIM? Miingon pa gani ko ninyo nga this is urgent kay na-snatch ang akong cellphone.
Sorry, ma'am. Pero na-stop lang namo nga maka-call og text ang SIM. Pero wa na mo ma-deactivate og tarong to stop receiving calls and texts.
My God! So, posible diay nga nakatransact ang snatcher dito through OTP. Og mao sa diay nga na-change pa ang akong online bank, ingon man ang akong email. Dako gid kay kog napildi nga kwarta tong tungura, hinungdan nga problema gid kay ko ron. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makapugos ba sila og pabayad nako atong na loan nga kwarta bisag na hack ang akong account? Ikaduhang pangutana, duna ba'y tulubagon ang telco sa identity thief nga nahitabo nako? Pwede bag sila mao'y manubag sa na-loan nga kwarta? Ikatulong pangutana, sad-an ba sad ang bangko? Kay wa pa man goy oras, naka-loan na og naka-transfer na ang nang snatch sa akong cellphone og wa ni ma-verify og tarong ang application una nila i-release ang kwarta. Ikaupat og katapusan, duna ba'y pwedeng makatabang nako ini? Kung duna man, asa man ko mahimong moduol? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Sheila.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional ug mga drug-related nga mga problema.
Muna, ayaw na ipadugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta and hello sa ato ang mga suking tigpaminaw. Greetings sa tanan natong mga naminaw sa ilahang balay, silang opisina, silang tindahan, sa ilahang mga radyo, kung asa man mong dapita dinha, gibitbit ba na ninyo sa gawas para mas kusog ang signal, o sa ato ang mga taxi driver, no, nga nag-drive-drive pero naminaw sa ato ang programa. Salamat kay ninyo, kuya. Kay sige mo paminaw, subaybay, wa gyud sipyat sa pipila ka tuig nga nagdaga na ning ato ang programa, nagpabilin gyud ang number one.
Number one.
Yes.
No less than number one.
Of course. Pasalamat tag maayo, no? Yes, and Palihog lang po no, padayon pag-like ug pag-follow sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account, pero ang inyuhang mga suwat adto gyud ipadala sa Kini ang Akong Suliran official writers page.
Or sa kana sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dapayan sa Sugbo.
Or sa suliran_612@yahoo.com pud nga Facebook account. Dili sa Facebook account nga personal ni Dr. Obra. Unsa imong Facebook, Doc?
Dr. Rene Obra, kanang naka-white blazer, no?
Yes, or kang Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug Twitter. Adto lang yun sa ato ang official writers page palihog.
Yes. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw ato ni, no? Ako gining gatubangan, no? You are only a poor person if you are not happy with what you have. Ha? Di ka kontento kung sa may gihatag sa Ginoo nimo, pobre ra gyapon ka bisag daghan na kay kag milyones bangko, di ka po ka kontento, pobre lang gyapon ka.
Yes. Kay di man para nimo nothing man sila balik wala. Di, kibaw ka being contented no is sa na mo ginay key to happiness.
Mao gyud, no?
Malipay ta. Pero kinsa mga i-greet na to today?
Yeah, akong i-greet si Tismel Caballero Barliso, no? Og si Nicar Navarro. Nalimot ko sa <laughs> Michelle Navarro. Attorney Emilio Aguilar Montun Senior diya sa Sugod Children Leyte. Musta naman ka, attorney? Ug Attorney Kwan Albun, Lauro Albun. Dr. Rudy Curay, pirmining naminaw nato, no? Ug ang atong mga TRC boys, alam ko magkuan kay daghan kay mo, mahurot lang akong mga great, no? So regards mong tanan diha.
Also kang Christian Marby Merly, kang Julie Pardillo Apas, kang Ma'am Caressa Sarabia, Recamadas Rekina, kang Jaja Batia Herodias, kang Jures Ken ug kang Ricardo Tuwada, Guada Maturan and kang Dudoy Desquitado nga akong classmate sa San Carlos, no, sa accountancy. Hello, Doy. Ug kang Jeje Navares Mangyaw Bakaro ug sa tanan nga mga sastre sa ako ang beshi nga si Dino Loren ug kang Ate Nina Cinco. Hello.
Bago din nag-chat na ko si Madam Ami Yap, attorney. Congratulations dahil ni Congressman Coco Yap, no, sa Southern Leyte 2nd District. Na top na nasuod ko sa top 20 nga mga performing congressman sa all over the Philippines.
Performing
Congratulations na Congressman Coco Yap diha sa 2nd District sa Southern Leyte, no?
Congratulations, Cong. Punto legal ta today, partner. Atong Si Sheila, 30 years old.
Yes, punto legal.
Taga Cordova, Cebu. Mayor Didoy.
<laughs>
Hello, no? Kang Attorney Panyares, no? O kang Congressman Lawrence Lagon dinha sa Cordova, Cebu.
Okay. Unang pangutana. Makapugos ba sila pagpabayad nako atong na loan nga kwarta bisag na-hack akong account? Na-hack yung account ato ni.
Na-hack man gud to ang iyaha manggong nahitabuan ni no nga ang iyahang cellphone gikawat.
Oho.
Niya tungod feeling niya tungod ato na access ang iyahang mga accounts, no? Unya ang akong pangutana ani nga kung na-hack yun ang imuhang account, then dili ka nila mapugos to loan kung dili ikaw ang ni-loan ato, no? Nga ang importante man gud ani is that the moment makawatan tag cellphone, makawatan tag credit card, wallet nga naa to ang mga ATM, ang una gyud natong buhaton is moadto gyud ta or pahibaw-on nato ang bangko nga gikawat ang ato ang ATM, gikawat ato ang credit card or gikawat atong cellphone nga ipa-deactivate gyud na nato kay dili gyud ta, ang advice mo gud nako ana is dili gyud ta mag-save og mga password sa atong cellphone. Kay labaw na ang kani magong cellphone, the prone man kay nig kawa, maski pag dili kawat, prone nga mahabilin, prone nga mawagtang, no, malimtan, ma-misplace nato. Unya naa din ha ang mga password kay mo man ni nahitabo sa iyaha, no? So of course, kung gi-report to nimo dayon, then the bank will not hold you liable ug accountable kay ngano man ang kana man pong pagpa-loan pud sa bangko, di man gud pud unta na dapat basta-basta. Mususi man gyud na sila. Unya kanang mga online karon nga mga transactions, gina-discourage gyud na kay ang pag unsa may ilahang measures to really verify also nga ikaw gyud na, especially kung gi-report nimo. So di gyud ka angay mo bayad ato, especially nga dili man ikaw ang nitransact, gikawat man ang imuhang cellphone. And then mula gina akong gingon ninyo, the moment mahitabo na ninyo, change password gyud, no? Change password right away, deactivate, inform the bank nga nagkawat ang inyuhang nangawagtang ni ang inyong ATM or something.
Di ba karon lately, attorney, registered man ang atong mga cellphone?
Yes, registered ang mga SIM.
SIM, SIM.
Oo. Ang problema siguro, ang akong duda sa nahitabo niya, Doc, is that pagkawat siyang cellphone na ang iyahang password na access, Na abli ang cellphone.
Na-access.
So nakit-an didto ang mga password sa iyahang bank account. So nakasud sa iyahang bank account. No, so naa na may mga strong features po doon ang cellphone, no, naa na may mga face recognition nga kung dili mo hang naong dili maabli. So igamita pod na nga mga features pod sa cellphone. Oh, no, pero I really suggest nga di gyud ninyo i-save ang inyong mga password ug mga detalye sa inyong cellphones.
Ang common ra ba nga mga password, no, mga birthday?
Correct.
So, well, ayaw na ng birthday kay dali kay no ma
<laughs> Birthday man siyang mother-in-law.
<laughs> Dili iya, bitaw.
Oh, una, ikaduhang pangutana. Duna ba'y tulubagon ang telco, or rather telco, sa identity theft nga nahitabo nako?
theft
Pwede bag sila maoy manubag sa na-loan nga kwarta?
Okay. Ang nahitabo ani is this. Ang telco, in a way pwede ninyong ma-hold liable, especially kay gibase nako sa imuhang suwat nga imo manggitawgan dayon ang telephone company to tell them to deactivate, but they did not do it paghibaw nimo nga pagpahibaw nimo nga gisnatch ang imuhang cellphone. Pero ang problema manggod ani is this. While ma-stop niya ang call, okay? Ma-stop niya ang call, dili na ka matawgan, dili na ka makontak so long as ang imuhang cellphone is still capable of Wi-Fi. Which is the phone is capable separately, no, from the signal sa imuhang telephone company. Unya naa sa, like I said, naa sa imuhang cellphone ang password, makatransact gihapon online. Kay lahi man na ang features.
Kuyaw wala, no?
Yes, lahi man na ang features. So, in a way, makaingon ko nga walay liability ang telephone company tungod kay na-access man na not using the signal sa telephone company, but possible nga gigamit ang wifi, no? So it's the phone itself that made it possible and not the telephone company. So I think medyo lisod to go after the telephone company. Para nako, kung na-inform nimo ang bangko or negligent ang bangko nga ning release atong loan, ang bangko will be the one liable.
Alright. Ikatulong pangutana, sad-an ba sad ang bangko? Kay wala pa man goy oras. Naka-loan na og naka-transfer na ang nag-snatch sa akong cellphone ug wala ni ma-verify og tarong ang application una nila i-release ang kwarta.
Yes. Mao na akong giingon, if the bank was negligent, nga wala gitarong og verify, walay tarong protocols kung unsay mga procedures sa pagsusi kung ikaw ba gyud na ang ni-transact kung ning apply og loan, samot pa if na reported ba gyud pod nimo, no, sa bangko nga na-hack ang imuhang account, then posible gyud nga ang bangko pa ang mas liable than the telephone company.
So ma-refundan siya attorney, unsa may pa again?
Supposed to be, yes, ibalik. Oh. Kaya ako, Doc, I've tried, no, dili gani ni siya kawat pinaagi sa cellphone or sa ATM, but I may mutuo kag di ako ang check na forge.
Oh,
Oh. Pero maklaro gyud nimo ang discrepancy sa ako ang signature ngadto sa record sa bangko ug ang signature sa cheque. Nasipyat lang gyud ang bangko og in cash. And I asked them to pay me. Nibayad gyud ang bangko.
Bayad ang bangko, no?
Nibayad gyud ang bangko.
Mo nang mo open kag bank account, no? Nagyutay sample signature nga tulo ka buok.
Mo Sample signature gyud kag tulo, unya ay gyud nag-usba mo gyud nang imuhang pirma. Kay mao man ay ilahang basis. Unya, sipyat gyud pud ang bangko because ang usual procedure baya nila is manawag sila nimo, no, labaw nag medyo dako ang kantidad.
Which they also did not do sa ako ang case. So maliable gyud ang bank.
So Usa ra gyud ang imong signature all throughout.
All throughout, isara. And then constantly, kay usahay, as we go older, mausab baya na gamay ang stroke? Mo nang ginapa-update po ta sa bangko sa ato ang current na nga signature.
Okay na ko i-share matter papaso nang nako. Ako may tig-neuro sa mga Coast Guard. By the hundred sa daghan kani sila Manila, sa Bagdak Patan abot dito di si Cebu. Ya, taas ba yan akong signature kita kataas akong signature. Ginan ko sa Coast Guard nga CEO ba sa dak i-shortcut na lang ko nga dili kay mo kuan man mo diferensya man sa uban.
Correct.
Wa gyud nako mao ko gyapon batag kapuya kay daghan biya kayo.
Ako sad, ako pod, ang akong pirma pod sa akong notaryo, sa ako ang pleadings pod, mo po'y akong pirma, same ra gyud do kay mo man akong pirma dito sa libro na mo sa Supreme Court pagpasar nako.
Oo. Lisod lagi mong usbon, no?
Oh, lisod man imong usbon.
Kay may sila na ako no long nga signature na po short signature.
Ay, dili.
Murag lisod oy.
Ako dili ko.
Oo.
Initial ray tawag nimo ana.
Initial.
But for official document, it should be your regular signature.
Alright, ikaupat do katapos ang pangutana. Do na ba'y pwedeng makatabang nako ani? Kung do naman, asa man ko pwedeng muduol, Attorney Elaine?
Adto gyud ka sa bangko and then you file a complaint against the bank. Ug dili gani, then i-elevate na sa ilahang legal or else pwede gyud ka mo file og kaso, no, as against the bank for the collection or for the payment nga dili gyud na ka mahimong liable sa pagbayad ana. Besides, no, ug ikiha kanila, wag gyud sa sila basihan sa pagkolekta ana. That should be chargeable losses to the bank. And besides, ang bangko naman ay insurance, insured man ang ato ang account.
Ah, no, 500,000, no?
Up to 500,000 kanang sa PDIC.
500,000, Ah.
So, makover na didto ang ilahang kanang losses sa ilahang sipyat, no? But they have to, di kanila pwede paninglon, no? Di kanila wa may kaybaran no, kay wa man ka nakakuha kwarta ato, but di kanila pwede paninglon. Okay?
Okay.
Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak Araman.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Daghang maayong